Direk Lauren nakapagsalita sa isang interview. Gerald Anderson umaaligid din kay Kim Chiu matapos ang breakup issue nito sa kanyang six years girlfriend na si Julia Barreto. Maraming napataas ang kilay matapos ang issue kay Xian Lim. Ang unang ex naman ang nagugulo. Iba talaga ang kagandahan ng aktres, pinipilahan at binabalik-balikan. Gayunpaman, alam naman natin walang comeback na magaganap. Kung ano ngayon si Kim Chiu ay pagsusumikap niya ito at ang relasyon nila ni Paulo Avelino ay walang makakatibag. Ito nga ang ilang samot-sarang komento. I agree. Si Kim ay para kay Paulo. Wala akong masabi tungkol sa kanya. Gwapo, maalaga kay Kim. Gusto siya ng magulang. Para kayo sa isa't isa. Huwag nang mag-alala sa say ng iba. We love you, KimPau. I'm happy for both of you. God bless you always and forever. Ayon pa sa isang komento, bakit nakikisawsaw pa si Gerald Anderson? Past is past, nakakainsulto yan sa mga KimPau, solid forever. Sana man lang huwag na, na siyang manggulo. Nakita naman natin kung paano magsalita o nagsalita si Kimmy noon. Never babalik sa ex. Alam ko na na okay sila ni Gerald as friends lang. Pero as magjowa ulit, no way. Invested na lahat kay Paulo Avelino. Siya na ang forever. Siya ang mahal ng taong bayan. Hindi si Xian Lim, hindi rin si Gerald Anderson. Ang lahat ng mga nakaraan ay wala ng karapatan bumalik sa buhay ni Kim Chiu.